Senador, pinag-iisyu na ang Korte Suprema ng status quo ante order sa impeachment case laban kay V P Sara Duterte. Radyoman Conde Batac sa balita.
Hinimok ni Senator Kiko Pangilinan ng Korte Suprema na mag-issue ng status quo ante order at magsagawa na ng oral arguments hinggil sa naging pasya nito na unconstitutional ang impeachment case laban kay Vice President Sara Duterte. Ang hiling ni Pangilinan ay kasunod ng paghahain ng Kamara sa Supreme Court ng Motion for Reconsideration o M R para kumbinsihin ang Korte Suprema na baligtarin ang naunang desisyon sa impeachment case laban sa Vice Presidente. Paliwanag ni Pangilinan, sa pamamagitan ng mga payong ito ay mabibigyan ng pagkakataon ng Senado, Kamara at Korte Suprema, gayon din ng legal community na suriin ng mas mabuti ang mga hakbang at maiwasan ang pagbagsak ng bansa sa isang constitutional war of attrition o pangmatagalang gusot sa mga sangay ng pamahalaan. Babala ng senador, ang ganitong bangayan ay lalo lamang makasira sa tiwala ng taong bayan sa ating mga demokratikong institusyon at magdudulot din ng matinding pinsala. Kaya naman hiniling ng senador sa Korte Suprema bilang final arbiter na pagdesisyon na ng motion for reconsideration alinsunod sa sarili nitong ruling na kinikilala ang legal na bisa ng mga karapatan, kapangyarihan at tungkulin ng Korte, Kamara at Senado na salig sa ating konstitusyon. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyoman Conde Batac, Tatak R M N.